Mga Awit, chapter seventeen. Isang panalangin ni David. Dinggin mo ang tama, O Panginoon, dinggin mo ang aking iyak. Dinggin mo ang aking dalangin na hindi lumalabas sa mga huwad na labi. Magmula sa iyong presensya ang aking hatol. Tingnan ng iyong mga mata ang mga bagay na pantay. Iyong sinubok ang aking puso, dinalaw mo ako sa gabi, sinubok mo ako, at wala kang masusumpungan. Nilayon ko na ang aking bibig ay hindi magsalangsang. Tungkol sa mga gawa ng mga tao, sa pamamagitan ng salita ng iyong mga labi ay iniingatan ko ang aking sarili sa mga landas ng maninira. Ingatan mo ang aking mga paglakad sa iyong mga landas, upang ang aking mga yapak ay huwag madulas. Ako'y tumawag sa iyo, sapagkat ako'y iyong didinggin, O Diyos. Ikiling mo ang iyong pakinig sa akin at dinggin mo ang aking pananalita. Ipakita mo ang iyong kagilagilalas na kagandahang loob, O ikaw na nagliligtas sa pamamagitan ng iyong kanang kamay, sa kanila na nagtitiwala sa iyo mula sa mga nagsisibangon laban sa kanila. Ingatan mo ako na gaya ng mansanas ng mata, itago mo ako sa lilim ng iyong mga pakpak. Mula sa masama na pumipighati sa akin, mula sa aking nakamamatay na mga kaaway na kumukubkob sa akin. Sila'y nababalot sa kanilang sariling taba, sa kanilang bibig sila'y nagsasalita ng kayabangan. Kanilang kinubkob kami ngayon sa aming mga hakbang, kanilang itinuon ang kanilang mga mata na nakayukod sa lupa, gaya ng isang leon na sakim sa kanyang biktima at parang batang leon na nagkukubli sa mga lihim na dako. Bumangon ka, O Panginoon, biguin mo siya, ibagsak mo siya, iligtas mo ang aking kaluluwa sa masama na iyong tabak. Mula sa mga tao na iyong kamay, O Panginoon, mula sa mga tao ng sanglibutan, na may kanilang bahagi sa buhay na ito at ang kanilang tiyan ay pinupuno mo ng iyong nakatagong kayamanan. Sila'y puno ng mga alak at iniiwan ang nalabi sa kanilang pag-aari sa kanilang mga bata. Tungkol sa akin, aking mamasdan ang iyong mukha sa katwiran. Ako'y masisiyahan pagka ako'y gumising sa iyong wangis.